Hello, good morning muli mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, good morning sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas at happy Sunday. Mega love shoutout sa inyong lahat. Pag-uusapan po natin mga lalabs, mga vayots, ang nangyari sa anong nangyari sa mga Pilipino <laughs> ngayong December na to dito sa Middle East. Una, usapan natin yung Pinoy na nang hold up doon sa Saudi Arabia, sa Riyadh. At uh, kasunod nun, yung isa na namang kabayan dito sa Kuwait ay uh, sinugi ang kanyang alaga. Ilang buwan pa lang, wala pang dalawang taon, ay isinilid sa <laughs> washing machine. Eh, nahaharap siya ngayon sa kasong kamatayan dahil pinatay niya yung bata. At si kabayan naman doon sa Saudi Arabia, nahuli na at kulong ng labing limang taon at may palo na parusa yung lashes uh, every Friday. So ayon siguro kasi sa balita dito ay isang daang lashes daw or palo ang kanyang tatanggapin. So i-divide yata yon sa fifteen years every Friday. So ganun yon. So mali yung ibang conclusion or uh, ng ibang mga Pilipino na nagsabing eighty lashes a day, uh, a week. Hindi po ganon. <laughs> Eh, patay na yun <laughs> pag ganyan, eighty lashes. Ikaw ba? At saka yung inaano dito, yung agal, masakit yun at uh, uh, ano ba tawag dito, hindi, hindi mabigat. Uh, mabigat din yun pero ewan ko kung ano yung ginagawa niyan sa agal na yan, kaya ganon, no? Nakakamatay yun kahit pa, <laughs> paluin ka ron siguro sampung beses, tsugi ka nun, eighty pa kaya. So yung one hundred na yon, i-divide ulitin natin. So dito muna tayo kay kabayan na nang hold up, no? Uh, <clears throat> kawawa, no? Hindi natin alam kung anong pinagdaanan niya. So pakinggan po muna natin ang balita ng News five dito sa kay kabayan ng hold up sa Riyadh, Saudi Arabia.
Pinoy sa taxi driver sa Saudi Arabia. Nakumpirmang Pinoy ang lalaki nang magtagalog siya. Nasa frontline na balitang yan, Brian Basa.
Nako. <laughs>
Viral online itong dashcam footage na kuha sa Riyadh, Saudi Arabia. May petsa yang December twenty-three.
Yun lang. May dashcam.
Ang oras, mag-aalas diyes ng gabi. Makikita sa kanan ang Pakistaning nagmamaneho ng taxi. Ang kanyang pasahero sa kaliwa, isang Pinoy. Sa una, mapapansin ang Pinoy na tila hindi sigurado sa bababaan.
Nako.
Panay check din siya sa kanyang cellphone habang ang taxi driver Tuloy lang sa
Dito ako na nakakuha ng atensyon. Bakit panay check si kabayan ng kanyang cellphone? Dalawa ang aking teorya dito mga lalabs, mga bayots. Either si kabayan may nautangan siyang uh, kababayan din ng pera sa Riyadh at iniipit siya ngayon dahil siyempre magdidi, magbabagong taon, magpapas, eh, magpapasko, magbabagong taon, kailangan siguro ni ka, ng kabayan, uh, ng, oo, ng nautangan siguro niya, either pambayad sa bahay or ibayad sa utang niya doon sa Saudi. Pangalawa kong teorya, baka uh, ginigipit din siya ng pamilya niya sa Pilipinas na magpadala para sa pangpasko. Yun, isa yun sa teorya. Kasi bakit siya panay tingin sa kanyang cellphone? So, ibig sabihin, may nagmamando, may nag-aano sa kanya. Siguro, ginipit. Nasaan ka na? Nasaan yung mga padala mo? Ganyan siguro, no?
pagmamaneho.
You go, you go, go. I call my friend. Go.
Pero pagdating sa itinurong lugar, hindi bumaba ang Pinoy.
Nako.
Wait, wait. Wait, wait. Call my friend. You mean police? Ah, wait. Call my friend. This is the location.
Maya-maya, binuksan ng Pinoy ang pinto ng kotse at luminga-linga.
No money, you. Ah, Money. Money. Wait, wait.
Mapapansing tila may kinukuha ang Pinoy sa kanyang bulsa. Dito na siya napabulalas ng Tagalog na salita at nagdeklara ng hold up.
Sakit sa mata. Ano yung una? This is hold up.
Nako, dyan siya.
Pilit nagpupumiglas ang driver habang kinukuha ng Pinoy ang kanyang pera. Hindi naman nagpatinag
Kawawa din, no? At the same time, yung ano, yung taxi driver. Naghahanap buhay lang din po yung Pakistani na yun na mahirap din sa kanilang bansa. Nang marangal, naghanap buhay ng marangal sa Saudi Arabia at uh, hinold up pa ni kabayan. Pareho lang din silang nag-expat doon, nagtatrabaho. Bakit ka mang-hold up ng kapwa mo pobre?
ang Pinoy at nakipag-agawan sa driver.
Kawawa, <laughs> Pakistani.
Tumagal ng isang minuto ang pakikipagbuno ng dalawa hanggang sa tumakas ang Pinoy. Tangay-tangay ang pera ng biktima. Makikita sa huling bahagi ng video na nagawa pang pumarada ng dayuhang driver. Hindi pa malaman ang pagkakakilanlan ng Pinoy na nang hold up. Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag ang Department of
Ayun. So, malinaw.
Affairs at Migrant Workers tungkol dito.
<laughs>
Nagbabalita mula sa Frontline,
So, malinaw mga lalabs, mga vayods.
Brian Basa.
Kawawa, pareho lang din sila na trabahante doon, no? So, makalipas ang dalawa, tatlong araw, dito na naman sa Kuwait, may nangyayari. Ayon dito sa Kuwait City News, uh, isang domestic helper ang pinatay ang isang bata sa loob ng washing machine. Oh, dito doon pala to sa Mubarak, Mubarak Al-Kaber Doctorate Witness, no? Na ito nga, yung isang uh, kababayan, uh, isang taon na bata ang kanyang pinatay. At uh, yun, isinilid daw ito sa washing machine at ang pamilya ng bata ay uh, doon sa Sabasalim. Mm. Sa Sabasalim pala to banda na area, no? Malapit doon sa kapatid ng amo ko tong area na to, no? At doon din yung bagong area ngayon ng uh, Philippine Embassy dito sa Kuwait, no, sa Sabasalim. According to security source, the child's parents heard his screams, uh, rushed to pull him out of the washing machine and transported him to Jaber Al-Ahmad Hospital, no? Unfortunately, oh, yun, sa kasamaang palad, he was pronounced dead upon arrival. Kaubo. The source stated that security and investigation officers arrived at the hospital to begin probing the crime. The Filipino domestic worker was apprehended and, in her initial statements, confessed to committing the act because the child was annoying. Nako po, ito na. Uh, annoying her. Authorities are conducting thorough investigation to uncover the motives behind the crime, the crime and to take necessary legal action against her. So na <laughs> nahaharap siya dito sa bitay. Eh, kasambahay ka, pupunta ka dito sa, sa ibang bansa, lalo na Middle East, expected na may bata. Kung uh, nakakairita yung bata sa kanya, ay mainam na bago ka gumawa ng masamang hakbang dito, eh mabuti pang umuwi. Mag-exit kayo dito sa bansang Middle East gracefully.
Hindi yung gagawa ka ng ano dahil uh, naiinis ka dahil uh, maingay yung batang isang taon, eh, isulid, isilid mo na sa washing machine. Ayun, patay. So si kabayan ngayon dito ay nahaharap sa parusang bitay kasi bitay ang kaparusahan dito sa Kuwait, hindi pugot ulo gaya Saudi Arabia. Eh ang tanong, kung si kabayan sa Saudi Arabia ng hold up, fifteen years na kulong at uh, may parusang palo na isang daan, uh, medyo okay-okay pa yun dahil hindi naman siya nakapatay at hindi siya papatayin. Eh si kabayan dito sa Kuwait, may mabibitay na naman dito. Ang tanong, kaya kaya ito ngayon i-handle ng administrasyon ni Bongbong Marcos na in the first place ay walang pakialam sa aming mga O F Ws? Eh, ang dami pa ngang mga nakahilirang mga death row sa iba't ibang bahagi ng uh, mundo, lalo na sa Indonesia, ah, sa Malaysia ata yun, na mayroong eighty yata doon, or fifty mahigit ba yun? O ten or twelve sa Saudi Arabia. O, dagdagan na naman dito ngayon sa Kuwait. Mm, mayroon ngang nabitay, di ba? Napugutan ng ulo doon sa Saudi Arabia, hindi yun naisalba ni Bongbong Marcos. So, paano pa ito? For sure, hindi madadala ng blood money ang mga magulang ng batang isang taon na ito na gulang na pinatay ni Kabayan. Ito lang yung masasabi ko. Kung hindi kayo ready or hindi ninyo taasan ang mga pasensya ninyo bago kayo magpasyang mangibang bansa, lalo na kasambahay dito sa Middle East, wag na kayong tumuloy. At kung andito na kayo sa Middle East, at kung mayroon kayong napagdaanang hindi magandang pagtrato sa inyo ng inyong mga magulang, huwag po kayong gumawa ng masamang hakbang na ikapapahamak ninyo na umalis kayo ng buhay at uuwi kayong patay. Bahala na dyan, uwi. Yun yung pinakamagandang solusyon. Umuwi. So, nakakalungkot. Si Kabayan siguro, hindi natin masabi na baka na-stress, baka masama siguro yung pagtrato sa kanya dito, baka hindi maganda yung bigay ng pagkain, pagtrato, et cetera. Tapos, uh, ma Maingay. Yung parang bata na lang siguro yung kanyang pinagbunton. Hindi natin alam kung ano yung istorya, no, behind closed doors dito sa kay kabayan sa Kuwait. So hindi ko siya huhusgahan. Yung mga kababayan ko dito ang O F W, hindi ko huhusgahan of course. Eh, hindi natin alam ang kanilang mga pinagdaanan. Basta yun lang ang masasabi ko sa mga kapwa ko O F Ws na andito sa Middle East. Kapag may hindi magandang nangyayari sa inyo, pagtrato ng mga amo ninyo, umuwi kayo. Paalam kayong uwi. Kung ayaw, ay tumakas kayo punta noon embassy. Yun lang. Kaysa naman papatay kayo or kayo ang mamatay. Ulitin ko, umalis po tayo ng buhay hanggat maaari, umuwi po tayo ng buhay. So, yun, no? Uh, anong masasabi ninyo mga lalabs, mga bayot, sa mga nangyayari ngayon sa sa mga Pinoy dito Middle East? Kakaka-left lang ng uh, ban dito <laughs> sa Kuwait. <laughs> O paano ba yan, Raffy Tulfo? <laughs> Ibaban mo ba ulit dito Kuwait? <laughs> Kapag mamatay si kabayan dahil nakapatay ng batang isang taon? Oh, comment down below at uh, abangan natin kung ano ang masasabi ni Raffy Tulfo. So stay safe po. God bless and bye-bye.